Hi guys! Andito na naman uli ako sa Tagudtod. Papunta ako ngayon sa Tagudtod, Bagilin, La Union. Ito, sakay-sakay ako ng tricycle dahil madami akong dalang gamit at mga damit. Mission therapy natin ngayon guys, kaya ito, ang nakita ko ang Tagudtod.
Oh, oh. Ang ganda na ng ano, ng Tagudtod ah.
Ang ganda-ganda na ng mga ano nila, bawat sityo.
Oh, very, very colorful na. Dito na, miss, Tagudtod.
May mga uh, naka-paint sa paligid.
Hmm. Ang ganda ng Tagudtod ngayon ah. Parang pinakulay ang daanan oh.
Ang lawak ng kwan.
Oh.
Tapos may kulay-kulay pa.
Oh, di ba? Sino ang mga nag-drawing niyan?
Naikon. Ito, mga bumarangay. Mga estudyante, gano'n.
Oh, ganda oh. Oh, galing ah.
Kasi naiwan kasi ito, nai-contest sa pagpililinis ng barangay.
Ah, nakasama sa contest.
Ah, kaya ito, ito yung yung pan. Ito yung panlaban nila, kaya ito yung tinutukan.
Oo. Oo nga oh. Ang mga daanan nakakatawang tingnan. Maganda na ang sityo, ano to, Sityo Santol.
Ah, kubas na ito.
Ah, Kubas na yan.
Ah, kubas. Sa kanina, Santol.
Ay, doon kay la Sister Maria.
Nakala ko. Oo. Dito na tayo, Sitio Kubas.
Oh, galing ah. Ah, yung pala ang, ngayon ko lang nakita na doon pala ang daanan papuntang school. <laughs> Oo.
Ito yung eskwelahan sa baba. Santol.
Kasi gawa na lahat ng mga daanan. Maganda na.
Dito, di ba sa Minto?
Ah.
Baba ay okay na.
Ah, dito.
So, maganda-ganda na sa baba.
Dito hanggang dito pa.
Pero, yung, kaya nga eh, yung maputik.
Buti ano, tag, hindi nag-ulan. <laughs> Pag tag-ulan dito, putik. Dito, alikabok naman pag tag-init.
Ah, kaya nga, swerte mo yung kan, tsambahan mo, maganda yung panahon.
<laughs> Oo, kasi kailangan natin puntahan si <laughs> Pastor Jaime.
Uh, maganda-ganda na para makapan na.
Ma-therapy. Oo nga, oh. Kita niya ang ganda ng ano.
Maganda yung
Oo nga eh. Sunod, isesemento naman to.
Oo.
Sana isemento nito bago magtag-ulan.
Kaya nga eh.
Para ano, para hindi ano.
Nagkulan na, putik na.
Oo, correct ka dyan. Dito na naman tayo sa Tagudtod. Dadaanan na naman natin ang <laughs> ito, disyerto. Pero okay na, oh.
Okay na.
Pabaay na kami. Yan.
Parang hindi tayo dinadaanan natin.
<laughs>
Ah,
Mga kalabundukan.
para, para, para tayo nangangabayo.
<laughs> Ay, saka ay si Brother Jeffrey. Mainit ngayon. Buti may hangin-hangin. Thank you, Lord.
Pero pakwan yung hangin.
Oo, masarap yung hangin sa katawan. Kaya lang yung init sa balat, masakit.
Mm, sinag ng araw lang yung sakit.
Grabe. Dito, ginagawa pa. Yan, meron pa mga bako. Ah, laki ng bato.
Sa mga equipment.
Mahaba kasing road to. Ito yung papuntang Baguio. Yung ginagawang Baguio.
Ah, hindi, papuntang Kapangan.
Ah, Kapangan.
Oh, Benguet.
Ah, sa Benguet, bumabaksak.
Ah, Benguet na, bagsak to.
Pal yung kwan. Hindi putik.
Alikabok. <laughs> Kailangan natin ganito.
Yung mga
Nakakatulong din yung kakamas mo.
nakita yung daanan, kala mo ganda pero lubak pala, may butas.
<laughs> Puro lubak-lubak.
Yung ginto.
Ang trabaho ang pinakaginto sa lahat at ang puso ng tao. Kung gaano kabuti. Yan ang ginto, ang totoong ginto. <laughs> Ah, dito pala maganda na. Oo. Papuntang bahay na to.
Ay.
Ang laki na, oh.
Yung
Oh, oo, kasi pinutol yung puno nung nakaraan.
nawala yung kanto ng
Oo, maluwag, maluwag na, oh.
nawala yung
Ang ganda, ah. Maganda yung ginagawa ng gobyerno ngayon. Sana yung iba ding mga pinupuntahan kong lugar sa Pangasinan, ga, matulungan din.
Medyo matagal-tagal na rin ako makapunta dito sa bahay para i-therapy si Pastor Jaime, pero ito, nakiusap ang kanyang asawa kay Sister Maria.
Ayan na po, mga bundok. O, diba? Maganda na.
Napuntahan ko siya at i-therapy pag dumating ako, kaya andito na ako ngayon ulit.
Dito naman ang rock. <laughs> Pababa. Therapy sa inyo. Ay, nabalitaan ko nga po.
Hmm, mm, nabalitaan mo nun.
Oo, sabi ni Sister Maria, no, apat na buwan ka tinherapy.
Ah, apat apat na buwan yata yun, ah.
Parang lumiit ka, tay.
Mm.
At saka, ano, nakakakilos ka.
Mm. Dati yung kuwan, parang kulang maintenance para sa akin, eh, parang kulang, parang hindi lumala yung kuwan.
Yung ano mo.
Mm.
Eh, maliksi ka dati, di ba?
Mm, hmm.
Parang lumiit ka ngayon, oh. Ang liit mo ngayon.
Mhm.
Dati malaki ka eh.
Mm.
Tsaka mataba.
Mm. <chuckles> Ngayon wala na, eh.
Oh. <laughs> Parang bumagsak ang katawan mo. Yung mga muscle mo, nasaan na?
Bumagsak talaga 'no.
Pinapalaki natin yan.
<chuckles> Ah, wala na eh, walang exercise yata gano'n na.
<laughs> Ano, tay? Uh, ka- Sige, i-therapy kita, tay, kasi sobrang payat mo.
Mm. Oo, sige kaya hinihintay kita, eh, yung sabi ni Maria, darating ka, ah, dapat
Pumayat ka. Oh. Nakailang balik na ako, tay, dito nung nakaraang taon.
Mm.
Tapos itong taon, pangalawang, pangatlo na ata ngayon. Eh, nagme-message naman po ako sa anak nyo. Eh, sabi, eh, hindi daw muna. Kaya, hindi na ako natuloy.
Mm.
Eh, ngayon, sabi ni Sister Maria, nakausap daw po si nanay kahapon, nung isang araw, na papuntahin ako.
Mm. Mm.
Kaya kahit anong mangyari, pupunta ako ngayon. Kaya uunahin ko yung therapist Tagudtod.
Mm.
Para bumalik yung dati niyong sigla.
Mm.
Bumaksak ang mukha mo.
Mm.
Sige lang, okay yan.
Darating mamaya siguro si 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 yung ano.
Gagaling. Pwede naman kita i-therapy kahit wala pa po sila.
Okey, okey lang, okey lang.
Oo. I-start na kita i-therapy kasi medyo matagal ang therapy mo.
Oo, yan hinihintay kita, eh, mm.
Para lumakas-lakas ka uli.
Mm.
Maram, parang maraming aayusin sa'yo eh, oh. Kasi parang na-stiff.
Oo, yun.
Ah, na-stiff na naman yung kamay mo. Umikot na na.
Parang buma bumalik sa bumalik bumalik.
Umikot. Umikot na naman ang mga ugat mo at saka buto mo, tay.
Mm. Yeah, kaya Mm.
Ang hirap niya na naman niya i-flex, oh.
Mm.
At saka mabigat. Mabigat ang ano.
Mabigat mabigat ang katawan ko ngayon, eh.
Payat ka tapos mabigat.
Oo.
No, kung ganun, eh, therapy na lang.
Sige, kasi iba kasi yung therapy na ginagawa ko po para sa mga paralyzed.
O mm. Mm.
Yung bubuhayin yung ugat, tissue, at saka yung mga buto, yung i-improve po yung tayo.
Mm.
Nakakalakad ka pa katulad dati. Nakakatayo-tayo ka, kakaupo ka mag-isa.
Mm, ngayon mahirap talaga na.
Nahirapan ka kumilos.
Mm, dati pero konti lang.
Oo nga eh. Parang ngayon, parang hirap kang gumalaw.
Mm.
Oo, dati maliksi ka eh, umiikot-ikot ka pa eh, bumabalo-baluktot ka pa.
Mhm. Mm.
<laughs> Sige lang po. Basta pag tinerapy kita, huwag niyo na po hayaan na ma- ma- magalaw uli o mabago yung mga alignment niyo, tay, para dire-diretso ang galing ha.
Mm. Mm.
Di bali nang matagal tayo magkita, kasi lumalaki naman po ang katawan habang ano, wag lang po mawala ng lugar yung mga buto na inayos ko.
Mm. Hmm. Hmm, oo.
O, sige po.
Ano, yung parang walang ano.
Bakit po? Walang improvement.
Meron yata konti-konti pero kaya mabuti na lang siya.
<laughs> Sabi daw umaaray daw kayo eh.
Hmm.
Sa therapy nung isa, sabi.
<chuckles> Yung ta mabigat talaga, mabigat ang kanyang kuwan ginagawa sa akin, oh.
Ah. Oh, ang, ang kamay. Oh, ano bang ginagawa sa inyo?
<chuckles> Marami yan, may kuryente pa, may ano, may may kuri kuri may kuryente pa sa ano-ano, maraming kuwan.
Ala, bakit kayo kinuryente? Hindi naman kailangan.
Totoo talaga mga seventy plus o ano.
seventy na kayo ngayon.
Hmm.
Uh, at least maano pa, maalwan pa ang ano.
Mm.
Sige lang, mag-i-start na tayo uli.
Hmm.
<laughs> Ay, na-miss ko kayo. Parang ilang, ilang, kalahati.
Hmm. <chuckles> Ilang buwan na ano, eh, baka ano baka ano four months yata o ano ano.
Eh. Oh, four months ka tinerapy ng iba eh.
Oo, four months at saka ano three times, ah, three times a week.
Tapos parang Ah, three times a week ka pa.
Three times, ah, three times, ah, Monday, Tuesday, at saka Friday.
Ah, ah. Eh di pupunta siya ngayon.
Wala na, eh, pinahinto ko siya, wala siya.
Pinahinto mo.
Oo, wa may kuwan siya, may manong ano mano ano mano ano ano linggo na. Ang mga three three weeks ago na yata, hmm, three weeks.
Oo. Ah, three weeks nang hindi nagte-therapy sa'yo.
Oo, ngayon hindi na.
Oo.
Pinahinto ko si ano, si Bernardo yan, oo. <chuckles>
<laughs> <laughs> Kamay.
Magaan yung kanyang kuwan. <chuckles> Magaan yung therapy, oo.
<laughs> Magaan ang kamay at saka iba yung reaksyon ng katawan.
At saka ano, <chuckles> matagal siya lang isang oras wala na.
<laughs> <laughs> Isang oras lang siya.
Wala na, gano'n-gano'n lang <chuckles> mahirap.
<laughs> Oo. Ngayon sisikapin natin improve lahat. Kaya lang tayo na electric ka, problema natin ngayon yung mga ugat mong numipis. Oo nga, parang may numipis. Kasi dati pinapala, pinapaano natin yung ugat mo, pinubuhay.
Mm. <chuckles>
Ngayon, <laughs> ibabalik na naman natin sa umpisa yung therapy nyo.
Umpisa tala talaga balik gano'n, gano'n talaga.
Umpisa na naman kayo. Oo. Umpisa na naman kayo.
Baka makabalik-balik. <chuckles>
<laughs> Back to grade one uli kayo ngayon.
Oo, talaga galaw din.
O, nag-almusal na ba kayo? Kumain na kayo? Gusto niyo mag-almusal?
O, ta tapos na kami dati.
Uh, uh, sige, mag-start tayo. <laughs> Wala nangyari, kahit kinukuryente kayo.
Uh, walang naman. Hmm. Dati-dati naman sa
Dati wala kuryente, steam lang kayo, ano, nagsasauna-sauna lang.
oo.
<laughs> Relax-relax lang ang katawan.
Ganun lang, ganun lang.
<laughs> Ganun lang, pero ang blooming ng mukha.
Oo. <chuckles> Hmm.
Ngayon nga, parang lumiit ang mata nyo.
<chuckles> Yun ako. <chuckles>
Ano? O nga, um, nagsag ang mukha mo, parang bigla kang nangulubot.
Uh,
<laughs> Dati gwapo na, handsome, stunning ang mukha.
walang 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 exercise yata.
<laughs> Uh,
Kulang lang kulang, kulang yung up up.
hindi ka na gumagalaw-galaw.
<laughs>
Sa, dati gumagalaw-galaw ka.
Gumagalaw, ngunit hindi naman masyadong magalaw. <chuckles> Gano'n-gano'n lang.
May control.
May control, gano'n. Saka hindi ako ano.
Sige tay, basta tiyagaan nyo lang yung therapy ko.
Masyado.
Yung, antayin mo lang ako.
Mm.
Ha, habang, habang ako'y kaya ko pang mag-mission therapy.
<chuckles>
<laughs> Ay, sisikapin natin hanggang makatayo ka ulit, tsaka makahakbang lakad-lakad.
Hmm.
Total, nandito ka na sa baba, oh.
Oo, kaya binaba na, binaklas yung mga kwan, eh, sinira na yung kwan.
Oo. Maalwan dito, ayusin niyo na lang itong baba.
Mm.
Oh, maganda naman ang lugar ng baba niyo, oh.
Mm. Mm.
Ayusin lang, malaki, oh. Pwede ka dito mag-exercise, maglakad, tay.
Mm.
At saka mapresko.
Mm.
<laughs> Tayo. Tigas talaga. Parang, parang ano tong balakang mo, ah. Step.
Kaya, hindi kasi.
Oh, grabe. Kaya hindi ka na maka, ano, makabalubaluktot.
Mm.
Yung ginagawa mo dati. Sige, inom ka muna ng marami tayo, ha. Kailangan mo uminom ng maraming tubig kasi parang dehydrated ka, oh.
Mm.
Ang payat-payat mo. Huwag ka munang, huwag ka munang umiga tayo, ha. O, ganyan ka lang tayo, ha. Sobrang tigas ni Father. I-therapy natin siya. Kasi iba na yung ano ng katawan niya. Oh, bumaksak ka nga. Abot na yung kanyang mga ano, nagdikit-dikit na yung mga buto niya.
Kaya nga.
Tabingi tayo yung ano mo, spine.
Mm.
Mm. Grabe, as in.
Ah, bumalik sa dati.
Bumalik ka na, naglock.
Mm.
Parang nagdikit-dikit ang mga rib mo, ah.
Sabi nila.
Hmm? Sige tayo, ano, diretso mo pa tayo yung ano, yan, sige. Yan, o, sige. O, yoko. Yoko. Hmm. Punta sa akin. Sige, yan. Yoko. Punta sa akin. Hmm. Punta sa akin. Hindi ka nahihilo. O, sige, punta sa akin.
Mm.
Hmm. Huwag muna. Stop. Mabilis ka na mag-ano, ah. <laughs> Yoko, yoko. Teka. Ayan, umiinit ka tayo, ha?
Mm.
Yung init na yan tayo, yan ang magbibigay ng oxygen sa katawan mo, ha?
Oo.
Mag-inhale, exhale ka lang tayo, ha?
Mm.
Nag-adjust din. Kasi natin yung spine mo kasi may mga ugat na. Baksak ang skin mo.
Mm.
Lumaglag.
Ang bigat ng pakiramdam ko eh.
Katawan mo. Oo nga eh. Talagang bibigat ko talaga kasi hindi maganda yung tayo ng mga rib mo, rib cage mo.
Mm.
Naka, naka, ano, nakabaliktad.
Mm.
<laughs> Nakabaliktad po.
Yeah.
Hmm. Sige. Tayo, dire-diretso. Kahit ganito yung katawan mo, mabilis pa rin yung babalik tayo ha. Basta mag-more water ka maya-maya ha.
Mm.
Inom ka ng tubig, inhale, exhale, tapos igalaw-galaw mo yung paa mo, uli, yung mga kamay mo para mabuhay po yung mga ugat na, na ano.
Mm. Mm.
Sige po, tayo po. Yung rib cage mo, hindi tama yung tayo, yung posisyon. Para siyang, imbis na nakaganyan, nakaganon.
Mm.
Hmm?
Mm.
<laughs> Buma, paano, pabaliktad. Oo, okay, higain kita tayo. O, sige tayo, higa po tayo. Eh, higa, ikaw, ikaw lang pala ang higa. O, sige.
Hindi ako.
Oo, higa ko. Kaya?
Okay.
Oo, yun. Para therapy na tayo. Start na.
Mm.
Okay naman ang paghiga. Hindi. Dalawang taon nag-alaga sa'yo. Masyadong stiff. Ito, hindi. Oh, tikit na yung siko ng bato mo, yung dalawang siko.
Mm.
Yung bato. Ang bilis pumayat. Parang dati ata, malaki na ng muscle mo, no? Ikot to. Mm. Ikot. Relax. Inhale, exhale po. Para yung katawan magkaroon ng oxygen. Bali, hinga sa ilong, buga sa bibig. Yan. O, dahan-dahan lang. Ganyan ang gagawin yung inhale, exhale. O, na-absorb po ng katawan nyo yung ano, nararamdaman ko na yung oxygen. Mm. Tapos rest, rest. Pagka napagod, mag-inhale, exhale. Buti ang heart mo, hindi umano. Ngayon, ang init-init ng panahon.
Mm, talagang sobra yung mainit ng ganito ngayon.
Sobra. Hmm.
Mm, ganun lang.
Mainit na. Para na sa amin, eh, pugon. Sa Laguna, pugon.
Mm. Oo. Ay, naku.
Sobra init. Talaga, talagang hindi gaganda yung ano mo.
Parang impyerno.
Oo. <laughs> Para sa ano na tayo, nahanda na tayo ni Lord sa, <laughs> sa pupuntahan nating <laughs> lugar. <laughs> Kaya magpakabuti kayo. <laughs> Mamaya kayo magpakabuti. Mahirap papunta sa hell. Hell of fire. Diba?
Kayo siguradong ano, sa heaven kayo kasi <laughs>
Sinabi ng Panginoon, hindi ako nang nagsabi dyan.
Oo. <laughs> Totoo po.
Paniwalaan mo lang sinabi niya.
<laughs>
May pananampalataya sa sinabi ng Panginoon, yun ang tunay.
Opo. Correct. <chuckles>
Parang hindi ka, ano, sa gawa-gawa lang, hindi kaya.
Mm.
Sa pananampalataya sa ginawa ng Panginoon, yun ang mabuti para sa atin.
Mm.
Hindi tayo magagawa ng mabuti nang walang Panginoon.
Hmm. <chuckles>
Naman, kahit anong gawin natin, nalulugmok sa ano, kasalanan, yung pagpatawad lang ang pag-asa.
Hmm, patawarin.
Patawarin na tayo ng Panginoon kung tayo, ano, kilalanin natin na hindi tayo kaya isa na hindi, ano, nakatawad sa ating katawan na siya, siya lamang.
Mm.
Siya nag-nag-teach natin. Ating kasalanan, binayaran niya ang kasalanan natin. May pag-asa pa.
May pag-asa pa, magbago.
Hmm. Magbago, uh, sinabi niya sa ano eh, kung mayroon bang ano, anong sinabi na doon na uh, if anyone be in Christ, he is a new creature.
Hmm.
Kaya yan yung sinabi niya.
Hmm.
Kung mayroon kang Panginoon, siya magbabago sa iyo.
Hmm.
Lahat ng bagay, baguhin niya uh, sa ating buhay.
Mm. Ayon sa kagandahan ng ano, ginagawa natin sa mundo.
Mm. Mm. Yung product na lang ginagawa natin ay kabutihan ng Panginoon, gumawa tayo ng mabuti, anong expectaran ng Panginoon niya eh?
Mm.
Kung gumawa ka ng mabuti, yung ang katunayan na ikaw ay sumusunod sa utos ng Panginoon.
Mm.
Sinabi niya, magkapabuti, mag, ano, magpakabuti kayo.
Hmm. Mm.
Yung kuman yan.
Mm, totoo.
Hmm. Kung ginawa mo yan, iginawa mo ng ano, gustuhan ng Panginoon.
Oo.
Hindi sa iyo yan.
Mm.
Galing sa utos ng Panginoon. Kung ano.
Totoo 'yan.
Uh, you must be holy because I am holy. Kung ano nga Lord. So we have to uh, imitate or live like, like him.
Like a holy person.
Hmm. Yun yung gusto ng Panginoon. Huwag tayong gumawa ng masama sa kapwa-tao. Sapagkat ginawa mo sa kapwa-tao, ginawa mo kay Jesus.
Mm.
Kung ginawa ng mabuti sa iyong kapwa, di ginawa mo sa akin, sa akin niya eh.
Totoo.
Yan, yan yung service na sinasabi natin. Maglingkod ka sa tao, maglingkod ka sa Diyos. Naglingkod ka sa tao, naglingkod ka sa Panginoon.
Hmm.
Ganun yan lang.
Mm.
Kaya gawin natin ang nakakaya tayo na talent ko naman yan.
Tama.
Anong gina gusto mong gawin, hindi gawin mo.
<chuckles>
Para ma masabi na ginagawa mo ng pinapagawa ng Panginoon sa iyo. Yan yung mission ng isang tao.
Oo.
Meron, meron tayong kanya-kanyang ano, kanya-kanyang uh, trabaho sa mundong ito.
May mga kanya-kanyang misyon. Mm.
Para sa kabutihan ng lahat, ganun. Huwag tayong gumawa ng masama, sapagkat kung masama ang ginagawa natin, hindi masama ang ginagawa tayo sa Panginoon.
Mm.
At uh, hindi gusto ng Panginoon yan, parusahan ka niya.
Mm, correct po.
Hmm, walang ano.
Makinig kay pastor.
Mm-hmm.
<chuckles> Ayan lang mai-she-share niya.
Yan, yan yung mabuting balita yan.
<chuckles> Mm.
<laughs> Ah, ganun lang.
<chuckles> Kailangan pakinggan natin ang ating mga mga seniority na magbibigay ng guide para mabuhay sa mundo ng maayos at mabuti.
Mm. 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 Uh, love your parents.
Mm.
Huh? Love your parents, honor your father and mother.
Mm.
Uh, utos yan eh. Hindi ano yan, hindi optional yan. That is a command, that is necessary.
Kailangan, kailangan.
Uh, kailangan, kailangan mo matupad yan. Sapagkat kung tupadin mo yan, blessing, susunod.
Correct po. Totoo yan.
Kaya kung hindi mo sinunod, di, hindi blessing yan. Dalawa lang. Napag-ikutan ng ano, uh, sabi-sabi.
<laughs>
So, yung blessing o cursing, ganun lang.
Mm.
Ganun lang ang punta niya. Uh, um, gampanan mo ang iyong tungkulin sa pagkatao.
Mm.
Uh, kung mayroon kang alam na mabuti, gawin mo.
Gawin mo talaga kasi kailangan.
Hmm. Nung trabaho mo, doon ka mabubuhay, ganun ang Panginoon. Anong klaseng trabaho, pwede ka mabuhay dyan.
Mm.
Kung gawin mo ang tama, ganun lang.
Mm. Mm.
Nasaan ka? Eh, sabi ni Solomon mo, saan kayang kakayahan mo doon ka?
Mm.
Ah, mabuhay. Ganun. Ang Diyos ang bahala doon. Hmm.
May kuryente kayo, nag-ground ako.
Hmm, ako.
<laughs> Yung isa kamay nyo, nakukuryente ako.
Ano, ano?
Oh? Palagi. <laughs> Nawak mo na yung ano mo, ulo. <laughs> O, sige lang. O, tapos idiretso ang likod. I-stretch pa backward. O, galaw mo, sige. Yan, yung kamay. Mm. Tapos yung likod mo, i-forward mo, papunta doon. Yan. O, backward. Yuko. I-bend mo yung likod, palikod. Baluktot. Yan. Mm. O, sige, balik sa akin. O, o, pababalik, pababa. Kailangan nagagalaw ang spine.
Hmm.
O, yan. Kasi kailangan nagagalaw ang spine talaga tayo para hindi bumigat. Saka para bumalik yung dating ano ng spine mo, flexible.
Hmm. Hmm.
Ganyan ang gagawin mo araw-araw, tay.
Hmm.
Tapos galaw-galaw ng paa, tay. Yung mga daliri mo sa paa. Kailangan ginagalaw mo yan kapag nag-exercise ka.
Hmm.
Yan. Tapos ibibend yung mga tuhod. Yan. Kabila. Yan. Sige pa. Mm.
Pagtapos namin mag-therapy ni Pastor Jaime ay nag-selfie moment kami at pati ang asawa niya. Ang laki ng pinagbago na rin. Thank you po sa inyong pagtitiwala. God bless you. Thank you for watching.